So, meron tayo ditong cassava cake. Ay, sobrang sarap nito, guys. Ayan. Cassava. Favorite ko ang cassava. So, knock-knock muna tayo. Knock-knock. <laughs> Knock-knock. Ayan. Ay, grabe. Tingnan nyo, guys. Ay, grabe. <laughs> Grabe ba? Hi, mga kamarsi. Tsaka sa aking mga ka-opa dyan. Grabe. So, nakatikim na ako. Pangalawa ko na to. Pero grabe talaga. Grabe lang talaga ang masasabi ko. Grabe ang sarap. Ayan, guys. Oh. Tingnan nyo. Napaka, ano niya. Tingnan nyo siya. Grabe talaga. Ang sarap-sarap. Hindi siya tinipid. Ito talaga yung favorite ko sa, ang pinaka-favorite ko na kakanin, biko. Biko, suman, yan. Lalong-lalo na yung suman ng mama ko. Ay, sobra. Ang sarap-sarap niya, guys. Kain tayo! <laughs> Pangalawa ko na to. Siguro mga isang oras lang yung lumipas. Hindi ko talaga kayang tiisin na <laughs> hindi siya ubusin. Kaya naman, nilantakan ko na. Sarap. Lagi ako nakakatikim ng cassava kasi nga favorite ko yung cassava cake. Pero ito talaga, iba talaga to. Sobrang ang sarap talaga nito. Ayun, sarap. Ang ano niya, ang creamy niya. Tsaka hindi siya masyadong matamis, sakto lang. Sa mga katulad ko na hindi masyadong mahilig sa matamis, perfect talaga siya. Grabe. Pasensya na, guys. <laughs> Kung natakam kayo. Ayan. At sa mga kapwa ko ka-OFW, so meron kasi kaming ano dito sa embassy, celebration ng, ano yung, ano no? Kalayaan. So ngayon lang namin sinelebrate dito sa ano, kasi nga linggo. So maraming mga nagtitinda ng mga kanin. Hindi ako mahilig, ano, umattend, pero dahil dito umattend ako.